Ayan guys, for today's video ay magluluto tayo ng pork binagoongan. Ayan oh, meron tayo dito bagoong na sweet. Wala kasi yung maliit na spicy. Tapos, ito yung ating ingredients. Ayan, meron tayong pork belly. Ayan, isang pahaba lang yan mga guys. Pwedeng 100 or 80 pesos lang yan. Meron tayong garlic, onion, tsaka ginger. Meron tayong seasoning at may sugar tayo later at may butter. Yan yung ating butter. Cut na lang yan. Yan ang ating pork binagoongan with talong. Wait. Ayan guys, hindi pa to lanta. Okay pa to siyang talong natin. Ayan. Pork binagoongan with talong. Yan yung ating ingredients guys ha. Later na yung ating talong. Ayan guys, ito na tayo. Magluto tayo. Salang natin yung ating kawali. Painitin lang. Lagay natin ng konting oil. Ayan. Konting oil. Mga 2 tablespoon. Hinaan lang yung apoy guys. Wait. Yan, maglagay tayo ng konting butter. Konting butter lang guys. Tapos, lagay na natin yung ating mamoy, yung ating pork belly. Ayan guys, gisa-gisahin natin ating mamoy. Ang ating pork belly. Kasi, ang sarap ng luto ni Ate Che. Ate Chuche. Kaya, itry ko rin lutuin yung kanyang pork binagoongan with talong. Ayan guys. Ready yan guys. Ayan. Sa gilid nito, lagay natin yung ating onions. Ayan. Ang garlic na rin.
Igisa lang natin. Ayan guys, pag nag-translucent na yan, add natin yung ating bawang. Konting bawang. Konti lang po guys. Add tayo ng konting salt. Igisa lang natin. Ang ating luya is pampawala ng lansa guys. Ayan. Pork with bagoong. Igisa lang natin guys. Mag-add tayo ng konting toyo. Konting toyo. Add tayo ng pepper. Konti rin. Kung gusto mo madami, damihan mo. Ayan. Tapos gusto ko medyo malambot yung ating karne, kaya lagay tayo ng konting water. Ayan. Konting water guys. Ilaga lang siya muna natin ng kaunti para medyo malambot naman yung ating pork belly. Ayan. Tapos takpan. Pabalikan natin ng 10 to 15 minutes. Kalimutan ko mag-add ng seasoning guys. Konti lang. Tapos, ito. Wait lang natin. Ayan guys, oh, nag-oil na siya. Pero tikman natin. Adobo siya guys. Malalasahan talaga yung luya. Tapos, yan. Add natin yung ating bagoong. Hinaan ang apoy.
Haan natin ang apoy. Ayan. Lagyan pa natin guys. Ayan. Ayan. Tapos, maglagay tayo ng langgaw or suka guys. Yung puti lang yung nilalagay ko guys. Mga konti lang. Mga dalawang kutsarita. Hayaan mo siya. Kaya natin, lagyan natin ng konting, kasi sweet naman yung ating, ano, tikman muna natin yung ating bagoong. Sweet na po siya. Pero add ko ng konti pa. Mga half teaspoon guys. Konti natin yung ating ano, half teaspoon. Kasi wala tayong maanghang, lagyan natin ng sili. Lagyan natin ng ating sili. Ito pa pala, lagyan natin ng pangpabango, laurel. Mga dalawa lang. Tikman natin mamaya. Ayan. Hinaan ang apoy. Ayan na guys, oh, lagyan natin ng tatlong sili na maliliit. Kung hindi naman gusto mo ang huwag mo nang lagay. Tapos kung merong ng, hindi po ito sponsor guys, yung bagoong na maanghang, yun ang ilagay mo. Pero kasi wala akong pouch. Wala akong nahanap na merong sili, spicy na bagoong. Kaya maglagay tayo ng sili guys. Tapos, kung gusto super anghang, lagay mo sa unahan yung sili. Igisa mo siya guys. Kasama sa ano, bagoong. Ayan guys, kasya lang to sa pag konti naman yung kain mo, ano, kasyang-kasya to guys sa ano, ng 5 katao. Ayan oh. Diba, ang sarap na. Ang sarap na yan.
Konti lang, isang pork belly. Maraming kain, pang 1 week na to sa akin. Oh. Pero titikman natin. Hindi ko pa ano yung talong guys kasi pipituin natin yung talong. Tikman ko muna. Tikman natin. Ang sarap na. Namit guys. Ang sarap. Ayan. Okay na to guys. Tapos prituhin na lang natin yung talong. Ayan, painit tayo. Init na siya guys. Oh. Lagay natin ng oil. Ayan guys, prito lang natin yung ating talong. Ayan guys, lagay natin yung ating talong. Ayan. Ayan guys, hindi ko nahalo doon guys. Gusto ko talaga iprito siya kasi para lumabas yung masarap at matamis-tamis na lasa ng talong guys. Ay, kare-kare. Ayan guys, yung nga kasimple. Ayan. Ayan guys, mabilis na lang siya iprito. Ayan. Ayan guys, ilagay na natin yung ating talong. Ayan. Sa mahinang apoy, igisa mo lang siya guys. Hindi na mahulog. Ang bango ng talong. Ayan. Wait lang. Sa i-mix-mix mo lang yan. Ayan. Pwede na siya. O, diba? Hinalo mo lang siya sa ginisa mo kanina. Oh. Ayan. Pwede na siya sa ating plate.